Morning mga idol. Ito yung tanim natin mga idol, yung mga sili saka talong. May bunga na. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ang hahaba na mga idol. Oh. Ayan, ang daming bunga. Ayan guys, oh. Daming bunga na to, oh. Isang puno lang, oh. Mahigit 10. Meron tayong ano, siling Taiwan dito mga kadiskarte, kaso hindi pa siya kulay pula. Lalaki rin ng bunga niya. Ayan, ayan guys, oh. Yung talong natin may bunga na rin. Ayan guys, mga talong natin. Oh. Ayan. Shoutout sa inyo lahat mga idol, mga kadiskarte. Ayan, may libreng gulay tayo ngayon sa ating pagtsatsaga. Siyempre, kamatis natin, marami rin bunga. Ayan. Ayan. Daming bunga. Saka yung pahabol natin mga idol, meron na rin mga bulaklak. Ayan. Ayan guys, oh. May mga bulaklak na rin. Ayan. Tiyaga-tiyaga lang mga idol. Kita nyo, pag may tiyaga, talaga may anihin. Pag may tinanim, may kakainin. <laughs> Ayan. Ayan. Shoutout sa inyo lahat, lalo sa Team Zombie. Ayan. Mega shoutout sa inyo lahat, mga idol. Ayan. Ayan. Sayang ano, yung saging ko, lakatan to mga idol, galing Pandavaw yung ano na to. Bali, nagsuwi na siya ng marami. Kaya ikinalat ko na. Kaya mga idol, oh. Lakatan yan, yung saging na yan, lakatan. Ayan. Ayan, na-update ko na kayo sa aking pagtatanim, sa aking mga tanim. Ayan mga idol, mga tanim na gulay. Hanggang dito na video. Thank you for watching. Bye-bye.